Extra mga repair yan.
Wah!
Pinubuhan na ng halaman yan ah.
Halatang, halatang hindi, hindi na po nagagalaw ang kusina ang ito. Tingnan nyo naman po, tinubuan na dito ng photos. Oh. May damo na tayo, di ay may halaman na tayo dito. <laughs> Isok na isok.
Yan.
Hi guys! <laughs> Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep and Daddy D. Wow. <laughs> Ang cameraman po natin ay si Otep. Ayan, mayroon po tayong gagawing mahalagang bagay ngayon. <laughs> Wow, mahalagang bagay talaga. Dahil nga po, napakarami pong nagbe-message sa akin, nagko-comment na bakit daw parang napabayaan ko na itong kusinaan at aming mga ano dito, mga gagamit-gamit. Yes po! Tama po kayo. Talagang <laughs> napabayaan ko na po. Dahil isang taon na rin naman po ako nagtuturo, dalawang semesters na po, na umaga hanggang gabi po talaga ang aming ano sa bayan. Tapos pag Sabado at Linggo naman po ay may mga ibang bagay din po kaming nagagawa, katulad ng mga school works po. Eh hindi na po namin masyadong napagtutuunan to ng pansin. Pag may mga vlog po kasi ang Harabas na nandito, napansin po nila. And sa akin po nagko-comment. Dahil alam nyo naman po, ako naman po talaga yung nagme-maintain na to nung araw na hindi pa po ako nagtatrabaho. Ay since busy na nga po talaga din. Ayan, ngayon wala na pong pasok. Officially wala na po talagang pasok.
Saka hindi mo ginagamit ito?
Ako. O, diba? Kaya nga po rin isa pang reason kung bakit hindi na maintain, dahil wala naman na pong gumagamit.
Hindi na ginagamit to.
Actually po, hindi na to ginagamit ng Team Harabas. Nung sila po ay nagkaroon na ng sariling kusina.
May sarili na doon.
O, diba? Wala na, may sarili na po kasi silang kusina doon. Doon na sila naghuhugas ng mga pinggan at kung ano-ano. Dito po ay paminsan-minsan na lang pag may mga kinakaliskisan.
Naglilinis ng isda. Hmm.
Naglilinis ng isda. Saka may mga kinakatay ng mga chicken na.
Hmm.
Yon, mga gano'n na lang. Sobrang, sobrang ano po, sobrang dalang na lang. So, kami po talaga na ang responsible dito. Kailangan namin linisin. Ngayon po ang time! Ayan, dahil sobrang busy rin po talaga ni Daddy D at ng Team Harabas. Tayo na po ang magtatanggal. Itatapon na po natin. Ayan, mayroon na po ako nakitang sako dito.
Ano na, tapon.
May sako na po dito. <laughs> May sariling sako.
Do parang, do parang planted yan ah, nakaabang na yan ah.
Ay, yung sako na to, yung pinaglagyan pa yata to ng palaka.
Hindi ah.
Hindi palaka yan.
Ano to?
Pato.
Ah, yung pato ng birthday to ni ano, ni Harabe.
Isang araw lang yan.
Meron tayong lagayan ng ating basurahan po. Ayan, mag-start na po tayo para naman malinis natin to at maging pleasing na po sa ating mga mata pare-pareho.
Dito ka sa lababo, dito ka sa lapag.
Siyempre, gustong-gusto naman po namin maglinis. Talaga nawawala lang po talaga sa time. Ayan, itapon na po natin ang dapat itapon. Just like itong mga buloks-buloks. Ayan. Ano na po yan? Ito po, nagagamit po kasi namin yung mga ganito, yung mga lumang bilao. So, lilinisin po namin yan ni Daddy D mamaya. Dahil yan po, pinagpapakainan po yan ng mga chicken. Doon po sa likod, pakainan po ng mga chicken ni Tatang. Sayang naman po yan. Yung mga lumang ganito po na hindi na, shoot na po natin yan. At yung mga hugasin ay ilagay muna natin sa lababo natin. Meron po mga tunog-tunog ng chicken. Siyempre, ng itlog. Yan ang iingay. Yung mga hindi na po kailangan, i-shoot na po natin. Ito, Dad, ano ba to?
Wala na yan.
Wala, itapon na natin. Meron pa dito mga lumang patis. Pero palagay ko itong patis na to ay uubra pa. Ito hindi na. Sinaing na lang po kasi ang ginagamit dito. Ang pinagagamitan pala ng kalan. Sinaing na lang. Ito!
Wala na yan. Puro kalawang na yan.
Hindi na nga mabuklat eh. Itapon na po natin. Sama-sama na po yan. Isi-segregate na lang rin po yan ng ating ano. Ito lang naman, bote, isang pirasong bote lang naman yung sinama natin dito. Ito, hindi natin na yan. Ito, tingnan natin kung anong laman. Tada! Ah, kailangan linisin. Linisin po natin ito. Ito yung mga hindi masyadong nagagamit. Ay, ito kaya. Ay, expired na, Dad. Ay, hindi pa. So, pwede pa yan. Hugasan lang po natin. Yung ibang mga ano, baka nailagay lang yan dyan ni Pongloy. Hugasan po natin yan. Ito wala na po at basa na. Ay, hindi. Bago. Ah, si Daddy D ang magwawalis. Teka.
Magkano kaya talent dito ito?
Tama.
Kailangan may talent fee.
May challenge ba to? Oo.
Sayang po ito, kahit luma na po, linisan natin kasi may gamit pa rin naman. Ayan. Linisan po natin yan.
Sarap ng merienda lang ito mamaya, anak. May pamerienda to, oh.
<laughs> Kasi sabi ko tulungan nila ako. <laughs> Dahil gusto-gusto ko na po itong linisin dati pa. Ayan, pamimerienda natin. Ano? Ano merienda? Ah, dito lang to sa kalan. Ah, dito pala may mga ano pa pala eh, oh. Maayos na sangkalan. Yeah. Mm. Ito, wala na to. Shoot na natin.
Yung. Sarap, nakakapit sa mga veterano yan.
Wah! <laughs> Uy! Yung kalan natin! Ay, yung tubig. Meron pa tayong mga ganito dito. Tapon na natin. Mga lumang takip. Ito, mga, mga alikabok lang naman. Ito, wala na to. Ito, wala na rin yung ano na to, dad na.
Yung.
Nabasag na yung palayok. Na black.
Oh, wala na, basag na.
Wala na, okay. Yung mga sarado pa. Ito, bukas na.
Badong!
Ay, puro ano na din. Puro ano na pala to. This one.
Ha?
Ano to, Tang?
Torch yan?
Ginagamit niyo ta?
Ginagamit pa yan? Torch yan, torch.
Ah, torch. Okay.
Mm. Talaga lang ng bala yan. Kaya ano pa yan?
So, ito, wala na to. Shoot na natin.
Oh, nak, yan! Ikabo!
Tingnan niyo po ito dito. Halika dito. <laughs>
Gawin na. Pinubuhan na ng halaman yan, ah.
Halata, halata hindi, hindi na po nagagalaw ang kusina ang ito. Tingnan niyo naman po. Tinubuan na dito ng photos. Oh. May damo na tayo. Di ay may halaman na tayo dito. Hilahin ko lang doon sa likod. Para hindi maputol, sayang naman.
Yung baging, ibaging mo yung sa ano?
Yung photos yan. Ito yan oh, yung photos ng halaman. Yung photos ng halaman. Yan, hilahin po natin. Para mailabas natin dito. Yun. <laughs> Isok na ba yung sombrero? Ay, nako po. O, mga ano to, ito wala nang laman, mga empty.
Sa basurahan na yan eh.
Mga empty na to. Puro empty. Mga empty na lalagyan. Ay, sayang to, oh. Lagyan basura.
Yan. Ay, sabi.
Tingin nga natin kung okay pa. Okay pa to. Isabit lang muna natin dito.
Oh, basahin mo na to.
Sige, pwede na basain. Kasi ito babasain din natin. Yung mga kaldero po ng Team Harabas, dyan lang po muna. Mga kasirola. Okay lang po yan maitim dahil yan naman po talaga ay sa gatong. Gatong po ang ginagamit dyan. Ito, saan ito, Dad? Ay, sa panglitsyon to, no?
Oo, oh, oh, agad mo yan.
O, ito pala ay kailangan po natin. So, itatabi po natin yung ibang mga bagay. Ayan, tabi po natin. Ang dami na pong dapat itapon. May pitchil pa ba kayong ganito? <laughs> Kasi para maganda yung takip niya pa. May pitchil kayo malaki?
Meron?
Takip niya to, no?
Oo. Oo.
O, itabi po natin. Hugasan na lang natin to. Ito mga wala nang laman. Mga empty na po ito. Dati po kasi talagang palagi itong ano, areglado. Nabe-maintain ko po ito everyday dati. Especially nung ginagamit pa to ng Team Harabas, talagang maintain din pati nila Daddy D at nila ano to. Kasi dito sila gumaga, gumagawa. Eh ngayon wala na kasing gumagawa dito. Ano na lang yan. Matagal na to. Sobrang matatagal na nagamit. Halos isang taon na po nakatambak. Hindi na natin nagaga-, nagagala. Sorry na. Ganun talaga. Pag sobrang busy ang life, ganun po talaga ang nangyayari.
Ayan, ipakita ko po sa inyo. Tingnan niyo to. Ano na rin po ito, bagsak na. Oh, may sandok pa dun sa ilalim na nahulog, may takip. Nabagsak na po itong ilalim na to nalagayan. Oh, kasi hindi na rin po na, nabulok na po yan, oh. Hindi na rin po kasi nagagamit. Kaya hindi na mo-monitor kung alin ang mga dapat nang gawin.
Tabi ka dyan, tabi ka dyan, mabasa ka dyan.
Ayan. Saingan na lang po ito at sabitan ng mga kasi-kasirola, ganyan. Ayan. Ayan, tingnan natin si Daddy D. Ayan. Para po malinis.
Malinis pa kasi mamaya maglalaba na naman.
Tapos maglalaba kami mamaya. Pag naglalaba po kami, ito lang rin yung napag-aanuhan namin na linisan. Ayan. Ay, ko yung ganito nga doon sa ilalim, pakidukot.
Yung
Ano, may sandok. Ito pwede pang linisan ito. Mas malapit dito. Mga luma na yan, mga kalawangin. Uy!
Hmm.
May mangga pa. <laughs> Ilagay natin dito. May basurahan po kami dito. Yan muna natin ilagay. Ano to? Malinis, marumi?
Ayun. Parang
Ano mo muna. Para malinis natin. Ayan. For cleaning natin mamaya. Mahugas nga to, Dad. Dad. twenty twenty-six pa ang expiration. Baka nailapag lang to ni Pong. Ilagay natin doon sa kanilang kusina. Yon! Yung mga basag na ano din ba? Tanggalin natin, kunin natin.
Layo.
Yung basag na palayo.
Pag ganitong ano po, bakasyon yan, mamimaintain na ulit yan.
Oo.
Ano natin to. And syempre po yung maliit na kubo ni Tatang, sa mga nagsasabi po, hindi na rin nami-maintain. May mga nakalagay po kasi, pag nag-uulan po kasi yan.
Istakan. Istakan kamo yung ano.
Ayan, napakita ko naman na doon sa last update. Istakan po muna kasi siya. Kapag naubos na po yung mga nakastock doon, saka ko na lang po ulit linisin. Eh, hindi pa po ngayon pwede kasi may mga stocks pa nga.
Pwede na to.
Ayan. Hugasin naman. Dito naman natin anuhan. Ilalapag muna natin dyan yung mga hugasin mo sa batya.
Hmm.
Pagkatapos po na to. Yan. Siyempre, maghugas-hugas na po tayo ng pinggan muna. Yung mga kailangan pong hugasan na itabi. Ay hugasan po muna natin para maitabi na. Dumi hala.
Dito pa rin ta na.
Yes. Pag nakaraan po ay nabanggit ko na bakasyon na namin. Official na bakasyon po namin yun sa school. Kaso nitong nakaraan po ay nag-comprehensive exam naman po ako sa masteral. Kaya talagang ngayon lang yung official talaga na wala na. Kasi hanggang kahapon po yung aking exam.
Oo. Ayusin mo itong ano. Ah.
Ginagamit pa ta? Hindi.
Ayusin mo na, sama na rin eh.
Ha?
Sama na rin sa linis. Andiyan na yan. Andiyan na yan eh.
Kasi, <laughs> ito po, style ng harabas dyan, lalagyan lang yan ng tali. Oh, laging wala silang ganyan eh. Lalagyan po yan ng tali. Dahil karaniwan po ng mga ganito, mga plastic ang ano, nalulusaw, no?
Tatanggal.
Natanggal siya kapag sa gatong.
Hmm.
Kaya kailangan, lalagyan po yan ng mga alambre. Ganyan din po kami nung araw. Style din namin yun. Nung kaming maliliit na gatong pa rin ng aming kalan.
Inaabot kasi ng apoy. Hindi makontrol ng apoy.
Abot ng apoy.
Tama na yan. Okay na.
Habunan kaya natin, Dad.
Hmm.
Ayan.
Kami, kami.
Ayan. Para kahit yung mga mauuling-uling na mga ano, kasi nga, nasira na yan, yung mga maiitim na mga kaserola, pwedeng ilagay dyan. Diba?
Hmm.
Kahit maiitim yan, ginagamit po yan, talagang maiitim nga po talaga yan dahil sa ano, sa apoy.
Hindi pa pwedeng, hindi pwedeng hindi magitim yan. Hindi tao yan eh.
Hindi po yan <laughs> puputi. Dahil dikahoy nila yan. Dinadala po nila yan sa field, sa ilog.
Yan. O, diba? Ganun lang naman kabilis yan. Talagang kailangan lang talaga ng, ano, ng time. Ayan. Linisan ko muna natin. Kukuha muna ako ng panlinis. Pang brush po natin. Ayan. Maglinis-linis na po tayo. Maghugas na ng mga dapat hugasan. Lagyan po natin ng powder na sabon. Para talagang tanggal na tanggal. At saka Zonrox. Wow. Yan talaga. Para maalis ang kung ano-ano mang dumi. Ito muna ang kanawan muna natin dito. Ating kanawan. Para dito tayo magbanlaw. Ay, yung iba basag na. Pero magagamit mo po ito pag may mga handaan. Malapit na mag-birthday na naman ang ma- Ay! Malutong na!
Yan.
Malutong na, oh. Ibukod na lang natin yung mga hindi na carry boom. Malutong na. Ay, ito rin, oh. Na-stock na po kasi ito. Ibang set din kasi yung nagagamit sa mga birthday. Ito yung mga sobra lang po ito. Yan. Malutong na po yung iba. May mga paparating na birthday na naman. Magagamit po natin to. Siyempre, mga June celebrant. Sino ang June?
Uy!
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 Sino ang June?
Uy!
Una ay si June two.
Alay.
Nicolay. Tapos ang June. Ah, may isa pang June. Ay, June seven.
Uy!
Sino yun? Sino kaya yun? <laughs>
Nagre-react ah.
Hindi nagre-react si birthday boy ah. Anong ipapakain mo sa amin, Dad?
Chicken!
Bakasyon ko na. Kaya pwede nang mag-ano.
May isa pa! Jassel!
And yun nga, June, magkakasunod kayo eh.
Ajis!
June seven. Si Jassel naman ay June ten. Ay! Kaso si Jassel hindi naman dito yung naghahanda.
Okay.
Yan. Ay, biyak-biyak-biyak ng iba pero magagamit pa rin. Pero lang yung talagang biyak na biyak na. Na-stuck na kasi to dito po. Naiinitan din, syempre. Mainit din naman yung yero.
Doon ko na nga ito ilagay sa loob ng bahay namin. Kasi para hindi siya naaalikabukan. Saka para hindi maano.
Dito no? Yung sa ano na yan, oh, lagayan ng plato.
Saan?
Lala mo niyan eh.
Yan, dito sa ilagayan ng plato pwede din.
Wala kami naman, ano na yung mga plato namin sa kabila.
Doon na lang sa loob ng bahay para safe. Para pag may birthday, kukunin nyo na lang sa loob ng highball. Kasi una, ah, naglulutong dito, mainit kasi siguro. Plastic na manipis lang po kasi ito. Pero sayang pa din kasi, gagamit pa din. Alikabok lang naman eh, oh. Ay, ito basag na basag na, oh. Pero magagamit pa yan. Alam niyo naman tayo, carry pa yan. Ayan! Ay, tapos na po tayo. Konti na lang po yung babanlawan ko. Ito pong mga ano natin ay magagamit pa naman pala to. I-stock muna natin dito, patuluin. Para maipasok ko po yung iba na yon. Tapos dito, yan na lang muna yan. Mga istaka nila yan. May kahit paano magagamit pa naman. Ayan! I-expect po ninyo ngayon na simula ngayon. <laughs> Hinihingal pa po ako. I-expect po ninyo na simula ngayon ay marami po tayong mga, marami po kayong mga makikitang mga vlog na katulad po na to. Paglilinis dito sa area, paggawa-gawa po ng kung ano-anong project dito sa area, kung sakasakali mang meron tayong magawa. Bukod po sa ating cooking at saka mga lifestyle vlog, isa po yun sa magiging gawain ko po talaga ngayong bakasyon kasi medyo mahaba po. Kung dati po ay ano, mga sixty days mahigit. Kasi yung iba po, gaga, aanuhin naman namin, i-spend din namin sa school, yung ibang mga vacation time namin, dahil marami po po kaming gagawin, hindi pa po ako nakagawa ng grades. So, balik-balikan po natin yung mga updates natin sa paligid from time to time. And then, sa mga hindi pa po nakafollow sa aking Facebook account, ayan po, Josephine Guansing de Dios at si Daddy D naman po ay Dante de Dios. Nandun po ang aming mga live updates. And of course, meron po tayong mga ano na doon, mga link ng ating mga Shopee account. Dahil ako po ay na-approve na sa Shopee Affiliate Program ng Shopee. Ayan, sa mga may gusto pong bumili, ng aking mga ginagamit na product. Ilalagay ko po doon yung mga videos and of course yung mga link. Maraming maraming salamat po sa mga patuloy po na nagpapatuloy sa aming channel. Kahit medyo madalang po ang aming mga uploads. Pero syempre po ngayon, dahil may time na, medyo ma madalas-dalas naman po yan. Maraming maraming salamat po ulit. Bye!